Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7 ng Bangsamoro Information Office. Maghatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Naglabas na ng opisyal na mensahe ang Bangsamoro Government kaugnay sa pagpapaliban ng kauna-unahang parliamentary elections sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa official statement, malugod na tinanggap ng Bangsamoro Government ang pag-aproba ng Kongreso sa pagpapaliban ng unang Bangsamoro Parliamentary Elections sa October 13, 2025 mula sa itinakdang schedule nito na May 12, 2025. Ayon sa Bangsamoro Government, ang pagpapaliban ng eleksyon ay kinakailangang hakbang upang ganap na mapatupad ang natitirang bahagi ng transition plan. Kabilang dito ang mahalagang reforma sa pamamahala at ang pagpapatatag ng mga estrukturang itinakda ng Bangsamoro Organic Law at ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. Bukod rito, nagbibigay rin ito ng sapat na panahon upang matugunan ang mga usaping legal at pangseguridad na maaaring makaapekto sa integridad at pagiging inklusibo ng halalan. Isa sa mga pangunahing isyu na kinakaharap ay ang pagkalas ng lalawigan ng Sulu mula sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na may malalim na epekto sa jurisdiction, pamamahala at representasyon ng rehiyon. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang Bangsamoro Government kay Pangulong Marcos Jr., sa Senado, sa mababang kapulungan at sa national government sa pagkilala sa natatanging hamon na kinakaharap ng rehiyon at sa pagtugon upang matiyak ang matibay na pundasyon para sa autonomong pamamahala. Nananawagan din ang pamahalaang Bangsamoro sa lahat na patuloy na magtulungan para sa isang mapayapa, tapat at kapani-paniwalang unang parliamentary election sa rehiyon. Lumahok naman ang Ministry of Public Works sa ikaapat na pagpupulong ng komite para sa Road Network Development Project in Conflict-Affected Areas in Mindanao na ginanap sa Pais Cotabato, Maguindanao Chapter Building. Sa aktibong pakikipagtulungan ng Ministry of Public Works at Department of Public Works and Highways, layunin ng RNDP-CAAM na magtayo ng humigit kumulang na 80.97 kilometer na mga bagong pambansang kalsada sa apat na mga sub-project, pagpapahusay ng koneksyon sa pagitan ng BARMM at ang mga kalapit na rehiyon. Ang mga bagong kalsadang ito hindi lamang mapapabuti ang transportasyon, ngunit mapapadali din ang pag-access sa mga merkado, pangangalaga sa kalusugan, edukasyon at iba pang mahalagang serbisyo. Sa pamamagitan ng pakikipagtulungan ng mga pagsisikap ng MPW, DPWH at iba pa mga stakeholder, ang RNDP-CAAM ay naghahanda upang makagawa ng isang makabuluhang positibong epekto sa buhay ng mga tao sa Mindanao.
Hindi lamang pangkabuhayan kundi pati katatagan sa kahirapan na sakuna ang natutunan ng 83 benepisyaryo ng Unlad Pamilyang Bangsamoro Program sa isinagawang scale-up training at pamamahagi ng livelihood support nitong January 22 to 23 sa Shariff Aguak, Maguindanao del Sur. Ang pagsasanay na pinangunahan ng Ministry of Social Services and Development ay nakatuon sa pagpapalakas ng kakayahan ng mga benepisyaryo, hindi lamang sa pagnenegosyo kundi pati sa tamang pangangasiwa ng kanilang kita at paghahanda sa mga sakuna na maaaring makaapekto sa kanilang kabuhayan. Tinalakay ng mga eksperto mula sa Sustainable Livelihood Program at Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform ang mga estratehiya sa negosyo tulad ng entrepreneurship, financial literacy, value chain development, branding at marketing at mga tulong ng gobyerno sa agribusinesses. Samantala, ibinahagi ni Rohana Salik, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer, ang kahalagahan ng disaster preparedness upang matiyak ang pangmatagalang kabuhayan sa harap ng sakuna. Tumanggap rin ang bawat benepisyaryo ng 20,000 bilang seed capital at livelihood starter kits na naayon sa kanilang hanapbuhay, kabilang ang mga makinang pananahi, malong, kaserola, lutuan, blender, rice cooker at iba pang kagamitan. Ang UPBP ay nananatiling isa sa mga pangunahing programa ng MSSD na naglalayong hindi lamang bawasan ang kahirapan kundi tiyakin din ang matatag at napapanatiling kabuhayan ng mga pamilyang Bangsamoro sa gitna ng hamon ng panahon. Samantala, nagbigay naman ng incentives ang Ministry of Basic Higher and Technical Education sa mga scholar ng Access to Higher and Modern Education Scholarship Program first cohort na nagtapos na may Latin Honors. Umabot sa 142 na scholar mula sa limang probinsya ng BARMM, Special Geographic Area, kabilang ang mga lungsod ng Lamitan at Cotabato ang ginawaran. Sa kabuuang bilang, isa ang summa cum laude, 22 ang magna cum laude at 109 naman ang mga cum laude. Tumanggap sila ng 20,000 pesos, 15,000 pesos at 10,000 pesos ayon sa pagkakasunod. Pinuri ni Director General Marjuni Madi ang mga awardee at binigyan diin ang kanilang tagumpay di lamang para sa kanilang sarili at pamilya kundi pati na rin sa buong MBHTE at BARMM. Ipinahayag naman ni Deputy Minister Haron Meling ang kanyang pagmamalaki sa mga scholars at sa kanilang potensyal na mag-ambag sa pag-unlad ng rehiyon. Ipinagpapatuloy ng AHME-SP ang pagsuporta sa edukasyon bilang susi ng pag-unlad sa BARMM at nangangakong magpapatuloy sa pamumuhunan para sa kinabukasan ng mga mag-aaral sa Bangsamoro.
Pinangunahan naman ng Development Academy ng Bangsamoro ang Strategic Planning Workshop ng Special Geographic Area Development Authority o SGADA noong January 25 hanggang January 27, 2025. Layo ng inisyatibong ito na palakasin ang balangkas ng pag-unlad ng SGADA para sa 2026-2028 at tinitiyak ang napapanatiling pamamaraan ng pamamahala para sa Special Geographic Area. Nagsilbi din ang workshop na ito bilang isang platform para sa SGADA upang makabuo ng isang roadmap para sa napapanatiling pag-unlad at mas mahusay na paghahatid ng mga serbisyo. Ang DAB ay ang Human Capital Development Training and Research Arm ng gobyernong Bangsamoro para sa mga opisyal at empleyado nito. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa Mindanao ang easterlies. Ayon sa PAGASA, asahan na makakaranas po tayo ng kalat-kalat na pag-ulan. Kaya pinag-iingat po mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Farhana Cabalo, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po, pagpalain ang Bangsamoro.